Sa isang malayong baryo sa gilid ng kabundukan ng Quezon, tahimik ang buhay ni Annalyn, isang guro sa pampublikong paaralan, anak ng magsasaka at apo ng albularyang si Lola Ursula. Lumaki siyang mapagpakumbaba, masipag at malapit sa kalikasan. Ang bawat araw niya ay puno ng kwento, mga kwentong buhay, kalikasan at kababalaghan na madalas ay ikinukwento sa kaniya ng kanyang lola tuwing gabi habang sila'y nagkakape sa ilalim ng ilaw ng gasera. Pagpanaw ni Lola Ursula, iniabot ng kanyang ina, si Aling Lisa, ang isang lumang kahon na yari sa nara. Makintab sa gilid, ngunit may mga alamat ng panahon. "Anak," mahina nitong wika, "ito ang iniwan sa'yo ng Lola Ursula mo. Huwag mong iwawalang bahala." Binuksan ni Annalyn ang kahon at nakita ang isang pares ng gintong hikaw. Matitingkad ang ukit nito, mga simbolong tila sinaunang baybayin na napapaligiran ng hugyas dagat at apoy. "Napakaganda, parang buhay," sambit niya. Ngunit sa paghawak pa lamang niya sa alahas, tila may dumaan na kilabot sa kanyang batok. Napansin din niya na biglang tumahimik ang mga hayop sa paligid. Wala ni huni ng ibon o ingay ng palaka. "Nay," mahina niyang tanong, "kanino po ito galing?" "Sabi ng lola mo, pamana raw ito sa dugo niya. Pero bata ka pa lang, ipinagbawal na niyang isuot ito. Nakita ko rin yan noon, pero hindi ko hinipo. Sabi niya, hindi ito basta alahas, isa itong tagapagdala ng kapalaran. Kaya dapat ikaw lang ang humawak." Sa kabila ng pag-aalinlangan, isinuot ni Annalyn ang hikaw. Mula noon, tila sunod-sunod ang magagandang pangyayari sa kanyang buhay. Kinabukasan, nakatanggap siya ng balita. Siya ang napiling guro na isasama sa isang prestiyosong seminar sa Maynila. Ikinatuwa ito ng buong barangay. Hindi pa nagtatagal, tumanggap siya ng scholarship para mag-aral sa Japan. Doon niya nakilala si Dr. Martin Reyes, isang pediatrician na agad na nahulog ang loob sa kanya. Na-promote din siya bilang education supervisor at nang siya'y bumalik sa Pilipinas, nagpakasal sila ni Martin sa isang eleganteng seremonya sa Tagaytay. Ngunit habang siya'y umaangat, unti-unti namang bumabagsak ang mundo ng kanyang mga mahal sa buhay. Una, ang kanyang ama ay naaksidente habang nasa bukid. Bumaligtad ang kariton na may dalang kahoy at nabagsakan ang kaliwang binti nito. Simula noon, hirap na itong maglakad at kinakailangan ng saklay. Pangalawa, ang kanyang bunsong kapatid na si Leo, na noon ay nasa kolehiyo sa Maynila, ay biglang nawala. Ilang araw siyang nawawala hanggang matagpuan sa isang ospital, baliw at hindi makapagsalita, nakahandusay sa isang sulok ng ER. Ayon sa mga doktor, may matinding trauma itong pinagdaanan, ngunit wala ni isang makapagpaliwanag kung paano siya napunta roon. Simula noon, naging tahimik at laging gising si Leo tuwing gabi. Palaging nakatitig sa kisame na tila may kinakausap.
Ikatlo, habang siya'y nagdadalang tao sa kanilang panganay na anak, nakaranas siya ng matinding komplikasyon. Isinilang niya si Mira ng 6 na buwan pa lamang at ilang linggo matapos ang pagsilang, nalaman ng mga doktor na may acute lymphoblastic leukemia ang bata. "Bakit ganito, Nay?" tanong niya, umiiyak habang hawak ang maliit na kamay ng anak sa incubator. "Bakit sa bawat hakbang kong pataas, may kapalit na sakit?" Hindi nakasagot si Aling Lisa. Ngunit ng gabing iyon, kinausap siya ng kanyang ina sa ilalim ng buwan. "Anak, baka may kinalaman ang hikaw. Dati, naririnig ko na ang usap-usapan tungkol dyan. Bago pa tayo ipinanganak, maraming kababalaghan na ang iniuugnay sa alahas na yan." Hindi siya agad naniwala. Ngunit ng ika-4 na taon ng kanyang kasal, isang sunod-sunod na trahedya ang nangyari. Nasunog ang lumang bahay ng kanyang tiyahin kung saan nakatira noon ang kanyang pinsan. Walang natirang gamit at halos mamatay ang matanda sa usok. Ang kanyang asawa ay nadamay sa isang issue sa ospital kung saan siya nagtatrabaho. Isang kasong malpractice na humantong sa pagbawi ng kanyang lisensya. Bagamat hindi siya ang may sala, naipit siya sa politika ng kanilang institusyon. Naghiwalay sila makalipas ang ilang buwan dahil sa depresyon ni Martin. Si Annalyn ay sinimulang bansagang salot ng barangay. May mga bulong-bulungan na siya ang dahilan ng kamalasan sa kanyang pamilya. Isang araw, may nakita siyang krus sa harapan ng kanilang gate, nilagyan pa ng mga abo. Isang matanda ang sumigaw sa kanya, "Balik ka sa kung saan ka galing. Dala mo ang dilim." Doon na siya bumigay. "Hindi ko na kaya, Nay," bulalas niya habang lumuluhang niyakap ang kanyang anak. "Lahat ng minamahal ko, nasasaktan. Lahat ng pinaghirapan ko, nauuwi sa luha. Ano bang mali kong ginawa?" Saka siya nagpasiya, hahanapin niya si LakangRosa. Si LakangRosa ay matandang albularyo na kilalang tagapagmana ng sinaunang kaalaman at espiritual na tagapagbantay ng kabundukan. Sinasabing siya ang huling may kakayahang makipag-usap sa espiritu ng mga ninuno at kalikasan. Pagdating niya sa kubo ng albularyo, sinalubong siya ng matandang babae na tila matagal nang naghihintay. "Ikaw na pala," mahina nitong sabi. "Inaabangan na kita ng mga diwata sa gabi. Ibinulong ng hangin ang iyong pangalan." Naglabas si Annalyn ng tela kung saan nakabalot ang hikaw. "Pakisuri po. Pakialis kung anuman ang dalang sumpa nito. Hindi ko na kaya."
Hinawakan ni LakangRosa ang hikaw. Inilapit ito sa ilaw ng insenso at nagsimulang bigkasin ang mga lumang dasal na Tagalog at baybayin. Tunay na, aniya, hindi ito basta alahas. Isa itong kasangkapan ng paghihiganti. Ang espiritu ng babaeng pinaslang ay binihag dito. Ang bawat kinang nito ay kabayaran ng dugo. Ang bawat swerte ay isinisingil sa pamamagitan ng kapahamakan sa paligid mo. Napaupo si Annalyn. Lahat po ng masama, totoo pala. Tumango si LakangRosa. Ngunit may paraan pa. Dapat mo itong isauli sa pinagmulan nito. Dalhin mo ito sa sapa sa paanan ng bundok, kung saan huling lumuhod ang babaylan sa ilalim ng buwan. Doon natin ililibing ang kanyang puot. Nang gabi ring iyon, dinala ni Annalyn ang hikaw sa paanan ng bundok, sa tulong ni LakangRosa. Nagsagawa sila ng isang sinaunang ritwal. Isinubo ni Annalyn ang hikaw sa gitna ng apoy habang sinasambit ang kanyang pagsisisi. Hindi ko alam ang bigat ng aking tinanggap. Patawarin mo ako. Isinusuko ko ang kinang na may kasamang luha. Sa liwanag ng buwan, isinusuko ko ang sumpa. Nang muling ilublob ang hikaw sa sapa, tila may sumambulat na liwanag mula sa ilalim. Ang tubig ay tila naging malinaw, at narinig ni Annalyn ang isang tinig ng babaeng nagpasalamat. Kinabukasan, nagising siya sa isang pakiramdam na hindi na niya nadama sa matagal na panahon. Katahimikan. Walang masamang balita. Walang pag-iyak. Walang pangamba. Dahan-dahan, gumaling ang kanyang anak. Naging mas mapayapa ang kanyang kapatid. Bumalik ang kanyang ama sa pagtatanim. At si Martin, matapos ang ilang taon, muling tinanggap sa propesyon. Hindi man siya bumalik sa mataas na pwesto sa lungsod, pinili niyang manatili sa baryo. Doon siya nagturo ng pagbasa at pagsusulat at ng mga aral sa buhay. Minsan, itinuro niya sa kanyang mga estudyante ang ginintuan ngunit isinumpang hikaw. Mga anak, wika niya, hindi lahat ng kinang ay ginto at hindi lahat ng pamana ay dapat tanggapin ng buo. May mga bagay na dapat iwaksi, hindi dahil sa halaga nito, kundi dahil sa bigat na hindi mo kayang buhatin. At si LakangRosa, nanatiling tagapagbantay ng kabundukan, tahimik ngunit gising. Dahil habang may mga taong patuloy na nagnanais ng higit sa kanilang makatarungan, patuloy na nabubuhay ang mga sumpa sa anyo ng pamana. Sa dulo, isang tanong ang naiwang bukas. Ikaw, kung may ginintuang bagay kang tatanggapin, tatanggapin mo ba ito kahit may kapalit? O kaya mong piliin ang katahimikan kaysa kinang? Sa mata ng isang tulad ni Annalyn, alam na niya ang sagot. At ang sagot ay payapa, payak, at totoo.